Hello mga kawelwels! Welcome po kayong muli sa aking panibagong video. Ngayong buwan nga na ito ay December at ito ay winter season sa South Korea. Kaya napakalamig talaga ng klima rito. Ito nga ang suot ko mga kawelwels, hindi lang doble, triple pa nga eh dahil sa sobrang lamig. Tapos kapag summer naman, iniisip ko saan ako pupunta kung saan ako malamigan. Kumain ng ice cream at kung ano-ano pa. Kapag winter naman ay eto, halos manginig ako sa lamig. At eto na nga, kapag sa trabaho, hindi maiiwasang magka-reject o yung tinatawag na pulyang sa Korean. Ayan nga, ayaw umusad ng bolt. So ngayon, ang gagawin ko ngayon dyan, ay gagawan ko yan ng paraan, ikakat ko yan ng grinder. So ganyan nga yung ginagawa ko para hindi ako marejectan o mapulyangan. So ako mismo ang nagkukumpuni ng mga gawa ko kapag meron akong reject. Ayan nga, gamit ang grinder. Ayan mga kawelwels, grind ko yan ngayon. Ayan. Paninipisin ko na lang yan mga kawelwels para madali na lang siyang maikat mula sa ibabaw and then sa ilalim kasi kabilaan yung pagwe-welding niyan. Ganyan nga yung pag-grind mga kawelwels, lalo na po sa mga may experience sa grinding. So kung hindi tayo nagka-cut is pinapakinis lang natin yung bakal para magandang tignan. So ganyan nga po yung mga ginagawa ko mga kawelwels. So kaya hindi ako nagkakaroon ng reject is kapag meron akong automatic na reject or yung pulyang is ayan nga po ginagawa ko kaagad. At saka kapag welder ka po talaga mga kawelwels, dapat marunong ka pong humawak ng grinder at marunong kang mag-grind. Katulad po niyan, kapag may reject, madali na lang po sa amin yan na nagagawa para hindi na rin po kami naaabala at hindi kami nakakaabala sa iba. So ayan nga po mga kawelwels, ganyan lamang po. Pagkakat ko niyan, ibabalik ko po yan sa jigs dun sa pinakahulmahan para i-welding ng panibago. Para pagkatapos po niyan, magiging young foam na siya o yung tinatawag na good product. So ayan nga, i-welding ko siya mga kawelwels para good to go na siya at okay na siya. So ayan nga po mga kawelwels, ang palagi kong ginagawa dito sa company ko. So nasanay na rin po ako dito. Ayan nga po, may mga bagay po na nahihirapan din po ako sa mga gawain dito, lalo na po yung pagbubuhat. Pero dahil sa nakasanayan ko, is okay na rin po yun sa akin at tuloy-tuloy naman po yung paggagawa ko at wala naman pong aberya. At yan na nga po mga kawelwels, kung nakikita nyo, okay na siya. So ayan nga po mga kawelwels, itesting nga natin kung okay na talaga. Oh, diba? So yung pinaka-bolts niya, ayan, pantay na sila at gumagana ng pareho. So okay na mga kawelwels, nag-i-slide na yung ating mga bolts. So it is a good product na mga kawelwel at pwede na natin dalhin sa next process.